Uy.
Ah, di pa rin alam kung ano isda ito.
Una na ito. Sige, nandito lang lagdong.
Ano na kayo? Ito na yero.
Lagdong, lagdong.
Lagdong ha, lagdong, lagdong.
Humingi na rin mga tropa. Mga tropa. At may piniglas dito, ayan oh. Oh. Ano ito? Kay kuya Ruben. Piniglas na.
Oh, ala, alam mo na.
Ayan mga tropa. Tingnan natin kung ano itong sumibad na ito.
Meron naman na nakunil.
Sana bigo.
Ano, idol?
Sumabit sa'yo.
Tinamaan ako, kako. Ako na lang magaganto. Magaganda na lang ako.
Ayan, nataba ng bibiri rito. Ayan, yung iba, dapa na oh. Pasa na pagdapa.
Yun.
Mamaya, mamaya, ipulo natin.
Ayan. At pinistuhan na ng maganda. Yan. Pain ka rin. Mga makakadali. Yan, ganyan ang mga Pilipino mga tropa. Pag may sinibad, yan, saka sila papain.
Ako na magaganto. Good mga tropa. Ako na gaganto. Ako na gaganto, ako papapalo.
Sa'yo pa yung buras.
Pre, pre, abutin mo muna itong ano, pre.
Ha?
Lagyan ko muna dyan. Ako, ako matulog. Na. Para makita ko yung...
Talayo. Dito. Okay. Mga tropa. Ako na ang papalo, ako pang gaganto.
Ayun.
Ako na ang gaganto, ako papapalo.
Ikaw na rin bumira. Ikaw na rin bumira.
Ano, marami na, pre. Marami na. Sak, sak.
Oh, papalo, Loy.
Yan guys, siniwanan muna natin nagsasalo sa sisirok at ating kukuha ng
Boss, wag na. Ahati ka pa sa pusinto ko.
Hey, ipasok mo niya ang ilalim niya, pre.
pang
Sige. Kaya.
Dapat iabot mo dito sa akin.
Dito.
pagbira ni Kuya
Ah, ano? Kaya mo?
Oh.
Ruben. Kinainan yung kanyang buhay-buhay.
Lutang ba ito, lutang? Uy, lutang.
Ano na, ano?
Lutang kayo. Lutang kayo.
O, abot mo daw.
Lutang kayo.
<laughs>
<laughs> Otos, wag na.
Ako, papalo, Loy. No.
Ah, ano ko sa pusinto ko, wag na ako na.
Susuluhin na nga niya.
Una akong palo bago ganso.
Parang madilim dito ah.
Huli mo na yan. At sapay lang man ba?
Bakit? Ginawa ko nga ayaw.
Madilim dito, doon ako sa kabila. Against the light.
Pre, ko iharap tayo na.
Dito tayo sa kabila mga tropa, against the light.
Basta na diyan.
Alalay lang, alalay ka dyan, Ruben, sa ano yan ah.
Alalay! Sana naman ito.
Dito ka ba sa kabila?
Eh, dito na.
Dito ka pala tayo ako dyan. Dito ka.
Oh, dito ka para.
Ikaw mag-ano. Ayaw, ano, ano.
O yun sa ano, yung...
Oh, uh, uh, pag, pagtulong sa kapwa mo, ha.
Ay!
Eh.
Ayan, dito, kita-kita. Uy. Oh. Oh, malinaw. Doon sa kabila, malabo.
Hmm, kalagas to.
Malaki. Bigat tayo.
Ha?
Tirik.
Baka bigho na, bigho din yan. Ayan, masapay yan ba? Yung, yan o, yung nilagtungan na yan.
Sapay niyan. Ay, duwag.
Kanino yan?
Sapay nga. Kanino ito?
Sapay na yan. Sige boss, ano boss?
Nakabuntog yan kanina pa.
Ha?
Nakabuntog yan kanina pa.
Oo nga eh.
Sapay na kailangan pagka may malaki. Dalayin yan. Hindi pwedeng ano kay... Pag umikot ang isa, kala ko umiikot na yan, no? Hagip na.
Oy, sirok na!
Bahala ka magsirip dyan. Dito na ako.
Ayan, habang nagsisirok kami nung aming nakulong ng lambat ay yan na, kinainan na yung buhay-buhay ni Kuya Ruben.
Oh, baka may tawas yan sila. Oh, dyan, oh.
Tawad, wala. Sabay kaya.
Yan kay Dim. May tawas dyan?
Yan, pakita ko muna yung kanilang pagsisirok.
Yung kulay green.
Ayan o.
Yan, Wag na!
Ako ba
Diyan ka na. <laughs>
Pre! Oh!
Yan na, malapit na mga tropa. Ito na.
Dati mag-series.
Oh.
Dati mag-series.
Magkano ka dito? Huwag na nga, hindi ko nga pinagpalo si Alvin. Huwag na. Dadami na bayarin.
<laughs>
Dadami bayarin.
Ah!
Shoutout nga pala kay Kuya Buboy. Ayan o, siya yung nag-ano, alala dun sa
Oo, ah, kaya...
ano, sa tamsi. Pinupulo niya sa pulunan.
Ka naman ganyan.
At ito, ang gawa-gawa lang ni Alvin, oh.
Kilos.
Kailangan alalayan natin ng ganito para yung nagbibira, diretso lang ang bira niya.
Kaya alalay lang paghawak ko sa ano. Ah, <laughs>
Los, los.
Oh, ganyan oh.
los-los.
Yun, may los-los.
<laughs> Ayan yun. Sinulo na niya.
Oh.
Buras at ganso.
Okay, okay, okay.
Akin ang katarungan.
Ah, malapit na mga tropa.
Ha!
Kaya na lang.
Kala nyo makakapalo kayo, never! Tulungan ko na to. <laughs>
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 Oh, boss. Pagka tumakbo, boss, arihan mo.
Shout out guys.
Ay, nako. Yan na, boss. Arihan, arihan. Yan.
Laki!
Malaki ito.
<laughs> Pero sapay na ito, baka kanino kaya ito? Hey!
Yan, dami ng sapay.
Bayero.
Hello, pulo na.
Oh.
Pre, ganso pre.
Ha? Hindi na kailangan. Huwag na nga mga dadami na bayarin.
Sige na kayo, nakulo na, alalay na.
Kasiris niya isa lang ano, bira na, ganso na, ganso na.
Sir, isa lang. Hindi na ganito pa.
Bira pa.
Lalo dito, kalapad dito.
Kaya ko na ganso.
Huwag na.
Yan mga tropa, kasalukuyan di pa rin kami tapos magsirok. Ayan, ang team katropa oh. Ayan oh.
Oh! Ito nga, dadami na itong bayarin.
Hoy, may dumating na sa pang ganso oh. Dalawang ganso na. Ayan mga tropa, pasilip ko ulit sa inyo.
Ah, tingnan mo, dire-diretso lang bira. Ay, may tagalala yan, oh. Oh.
Ayos, yan po ang gawa-gawa ni Alvin.
Oo, kailangan yung ganyan para mabilis ang pagbira.
Puta, puta. Sapay na, sapay na.
Nihimas niya po kung may tama yung tamsi.
Oo, kailangan ni masin yan.
Ano na, ate ko ito,
Shoutout nga pala kay Ate Jing. Ayan. Sana magpa sampa ito.
Sigurado na yan.
Ano to? Yellowfin. Barilis to. Ano?
Linis yan.
Ayan na.
O, bantay, boss, yung ano, boss.
Oh, sige, sige.
Ayan na mga tropa yung bato-bato.
Hawakan mo tinda, boss.
Pulunin mo. Tapos ipatong mo doon, tapos wag mo nang pulunin.
Ayan yung bato-bato.
Eh, alalay mo ito.
Ayop, palintro na mayo. Pantarte yata yan.
Ano? Sige. Yan, oh. Ito, ilapag mo lang dyan.
Nasa sentruhan na po.
Pulunin mo yun dyan, dyan. Pulunin mo lang dyan, tapos ilapag mo dyan. Yan, oh. Ito.
Tapos, ilapag mo ganyan.
Oh, yan, oh, ito ang ilagay mo dyan sa may ano.
Ito na.
Series. Sa may series.
Luway na. Luway na mga tropa.
Ayan, mga boss, ay, uh, wala nyo, ano, samahan natin dito, ano.
Luway na ito.
Uy.
Ah, uh, di pa rin alam kung ano ang ito.
Una na ito. Sige, nandito lang lagdong.
Iwan mo na kayo. Ito na yero. Ay, boss, ay, boss.
Yan ang lagdong ha, ang lagdong, ang
Lagdong, lagdong.
Ay, boss, ay, boss.
lagdong.
Humingi na area mga tropa. Humingi na area.
Yan.
Ay! Nakawala pa.
Ano?
Nakawala.
Lagot!
Lagot.
Lagot yan, may kuwan yan ay, may tapay. Lagot din ang tinabayan na yun.
Ayan mga tropa, sayang.
Sapay din pala.
Nalagot. Agoy na lang.
Sana lagot.
Ayan mga tropa. Sayang, nalagot yung ano. Lagot, lagot. Ayan o, lagot.
Ha?
Tulog.
Nalagot mga tropa, sayang. Ayan. Dito po ulit tayo sa ano.
Hindi mabadlat.
Pagsisirok.
Sigaw!